Guys, marami ritong kainan guys dito. Dito kami ngayon kakain sa may ano, dito sa Yakikay.
Looking for a place after work to shake off the office vibes?
Dito sa Yakikay, bihira rito ang maliliit na sasakyan. Kasi karamihan dito nang pumupunta at kumakain, puro kasama yung pamilya, mga anak, mga apo. At karamihan dito talagang sinasadya ito kasi unlimited. At saka una sa lahat, masarap yung mga recipe nila rito, mga pagkain. Ayan ang Yakikay. Okay, okay. Waiting kami rito sa dami ng kumakain, no? Waiting. Ayan na. Oh, guys. Naghahanap tayo dito mapistuhan sa taas. Oy, wawi. Punuan. Punuan. Puno. Puno, wala tayo mapistuhan dyan sa taas. Sa dami ng kinakainan namin dito sa Maynila, ito ang nakita ko restaurant na laging tinatawag. Yakikay. Punong-puno lagi dyan, no? Punong-puno hanggang dun sa taas. Puno. Yung iba nag-aarantay pa sa labas. Ayun, dito pala kami nakapisto. Daming tao. Okay, dito. Ito yung pisto namin dito.
Ang tamis nito. Ang tamis naman nito siya. Ano, hindi, ano, o tingnan mo. Parang tosino. Bago pa yun.
Ito guys yung ano namin, order.
Ayan na, ayan na.
Oh, yan.
Ayan na, steak lang.
Steak. Oh.
Ito masarap.
Oh, crab.
Ito masarap. Ito yung lagi namin ditong sinasadya.
Pa, nagka-crab ka ba?
Ayan yung mga crab.
Lagyan mo to doon. Ay, yun ang favorite. All-time favorite. Thank you, sir. Ay, wala, wala ka naman siya.
Ayan, masarap.
Ah, ayun. Wagyu.
Ayun.
Thank you, Pops. Ay, oo nga. Tingnan ko lang yun. Oh, Wagyu mother. Lagyan mo dyan. Scallops. Oh, pa scallops, ma. Lagyan mo. Ah, scallops. Okay, okay. Yun, nadali mo. Ha? Bawal ba yun sa'yo? Ito? Hindi naman pala eh. Hmm, sige ma. Mamaya na uli ma.
Sarap-sarap talaga. Busog to sawa kami rito nito. Busog to sawa kami.
Oo.
Guys, hanggang dito na lang. Sa susunod naman.